Ha, ang ganda regalo sa amin ni Ate Ina.
Ano?
Skull candy.
Ano yan? Ba't mo sinisilap?
Wait lang.
Buksan mo.
Sa akin, pabango na amoy bagong ligo.
Sige, buksan mo.
Yung pala, amoy safeguard yung pabango.
Bango, no?
Nakita ko na.
O, buksan mo. Dali.
Sa amin maganda. Skull candy.
Hindi niya mabuksan.
May tape ba to? Wala.
Wala.
Ganyan mo lang.
Sige, hatakin mo, hatakin mo. Yan, sige. Lakas-lakas mo eh.
Ganyan mo.
Ay, may stapler.
Takin mo.
Oh, dali. Yes! Woo!
Ano ba yan?
Tada!
Hindi ko alam.
Ano nakikita mo?
Wait lang.
Ano yan?
Meron pa stapler, oh.
Ano yan? Ba't hindi mo ilabas?
G-A.
Ano yan?
Alam ko na itong hawak ko. GELARTI! Bongo!
Habo, anak ko ba na bongo? May kun...
Wow!
Gelarti!
Wow! Ayaw mo niyan?
Gusto, paborito ko nga ito sa commercial lagi.
Ano sasabihin mo?
Ayun na, tinan mo, GELARTI, G-L-A-R-T-I, GELARTI.
<laughs> Spell pa.
Ba, marunong na mag-spell.
Kanta yun eh.
G-E-L. Di pala yun nakakuha.
Ano pa yan? Ano pa yan?
Ay, dalawa!
Naman!
Ito pa stapler.
May stapler pa.
Oo nga, alam ko may stapler.
Yan.
Ano pa yan? Wow! Malaki! Ay, dapat pala dinala natin mga regalo niya.
Hindi, yan. Dala ko lahat.
Imagine.
Asan na? Pabukas pa!
Ay, pabukas mo iba dyan, oh, natin.
Wow! Ganda ba niyan? Magpe-paint ka.
Kanino ba?
Lalagyan mo ng tubig, magdodraw.
Ito, galing kay Tita Beth.
Saglit, yung may isa pa, may isa pa.
Wait lang, hindi pa tapos.
Buksan mo pa, meron pa.
Meron pa,
Ito mo.
Meron pa.
oh! Meron pa!
Meron pa!
Meron pa, oh, mga CD pa.
Hindi, hindi yun. Meron pa. Alam ni Bunching meron pa.
Kuya, oh.
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan?
Para saan ba yan?
May price pa yata. <laughs>
May
Bakit kaya may price pa?
Walang price yung iba.
Papa, Marga.
Mamaya na nga eh.
Ito ba pinakalo?
O ano, Bunching? Ano yan? Straw yan ng pa-shades na mahabang-mahaba.
Pati dito pumapasok.
Hinati mo ba?
Oo, papasok siya dito tapos ang haba-haba. Wow!
Sige, magtimpla kang juice, tapos sipsipin mo.
Wait!
Ano yan?
Ang tanga, straw ka lang, mapasok pa dito.
Ano yon?
Puro glasses!
3D glasses yan.
Para sa TV nyo?
Hindi pwede sa TV natin yun.
O sige, thank you ka na kay Chong Maya.
Yung 3D glasses na hindi ano.
Thank you, Chong Maya.
Na hindi.
Bakit?
Dad! Dad!
Dami ng
Ano yung
Dad!
regalo.
kayong?
Dad! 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 Dad!
Saan po kayo?